Ang pag-aresto kay Alice Guo, ang dating alkalde ng Bamban Tarlac sa Indonesia, ay isang malaking hakbang upang makamit ang katarungan. Ang balitang ito ay nagdudulot ng ginhawa sa mga taong apektado ng kanyang mga maling gawain. Ayon sa DOJ at NBI, si Guo ay naaresto sa Tangerang City, Jakarta, Indonesia nitong September 4. Ang pag-aresto ay bunga ng masusing pag-iimbestiga ng mga otoridad sa mga alegasyon ng kanyang koneksyon sa mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO firms sa Bamban. Ang pag-aresto kay Guo ay isang patunay na walang nakakalusot sa batas. Kahit pa siya ay nagtago sa ibang bansa, ang mahabang braso ng hustisya ay umabot sa kanya. Ang kanyang pag-uwi sa Pilipinas ay isang malaking hakbang upang malaman ang katotohanan at makamit ang katarungan. Ang pagkaaresto kay Guo ay hindi lamang isang tagumpay para sa mga otoridad, kundi para rin sa mga mamamayan ng Pilipinas. Ang mga POGO firms ay kilala sa mga problema tulad ng pagkasira ng moralidad, pagtaas ng krimen, at pagpapasakit sa mga komunidad. Ang pag-aresto kay Guo ay isang indikasyon na ang gobyerno ay seryoso sa pagsugpo sa mga ilegal na gawain na nakakasama sa bansa. Sa pag-uwi ni Guo sa Pilipinas, inaasahan na haharapin niya ang mga kasong kriminal na isinampa laban sa kanya. Ito ay isang pagkakataon upang malaman ang katotohanan at para sa mga biktima ng kanyang mga maling gawain na makamit ang katarungan. Ang pag-aresto kay Guo ay isang paalaala sa lahat na walang nakakalusot sa batas kahit pa tayo ay magtago sa ibang bansa. Ang hustisya ay hindi matatakasan. Ang mga nagkakasala ay dapat panagutan ang kanilang mga ginawa.